Uh, yung bawat isa sa atin na nasa mundong ito, sinusubukan niyang alamin ang kahulugan ng kanyang buhay, ang kahulugan ng kanyang pag-iral sa pangkalahatan. At natural, ang tanong ay lumitaw, paano ako napunta dito? Bakit ako kasama sa makasaysayang prosesong ito? Well, ano ang susunod na mangyayari? Pumasok ako sa Institute History Department. Nag-aral ako ng kasaysayan, higit sa lahat ay nag-specialize sa kasaysayan ng, uh, paano ko masasabi, ang pagbagsak ng Imperyong Romano. Ang panahon ng pagbagsak ay, sabihin natin, ang ikalimang siglo at natapos ito humigit kumulang sa mataas na medieval na mga siglo. Ibig sabihin, ang ikalabintatlo, ikalabing apat na siglo. Ito ang panahong interesado ako. Well, plus, ito ay napakaromantiko. May mga kabalyero at mga dragon. Ngayon, syempre, kung gaano ito katotoo ay isang hiwalay na pag-uusap. Ngunit sa oras na iyon, sa edad na iyon, interesado ako.
Ibig sabihin, isa kang historiador sa pamamagitan ng edukasyon, ngunit gayunpaman, mahigpit mong pinupuna ang opisyal na kasaysayan. Ito ang nangyari. Bakit? Anong nangyari sa'yo? Pagkatapos, opisyal na istoryador hindi pumupuna sa kasaysayan, ngunit napunta ka sa kabilang panig.
Well, paano ko sasabihin? Maraming problema sa kasaysayan na ayaw hawakan ng mga historiador, ayaw pag-usapan. Sa tingin ko, ito ay konektado sa isang tiyak na sistema na binuo sa ibabaw ng kasaysayan mismo. Dito, tulad ng sa agham, may ilang mga dogma na hinango. At sa anumang pagkakataon, wala kang karapatan na punahin ang mga dogma na ito. Kasi syempre, kung gagawin mo yon, matatapos ka agad ang career mo bilang historian. Dito. At natural, sundan ang landas ng opisyal na kasaysayang ito. Siyempre, sa totoo lang, maraming matalinong bagay doon at maraming bagay na pinag-isipan ng mga tao at maraming bagay ang naisulat. Ngunit mayroong maraming mga elemento na hindi magkatugma. Mayroong ilang mga teorya sa kasaysayan na hindi pinagtatalunan at ipinagbabawal na pagtalunan. At ang lahat ng mga taong uh, nagsimulang makipagtalo dito, agad silang lumipad mula sa hanay ng mga istoryador at well, natural, hindi sila na-publish dito. Ngunit uh, syempre, marami sa mga tanong na ito ay lubhang kawili-wili. At kung gusto mong harapin ang mga ito, hindi mo sila maaaring harapin sa opisyal na kasaysayan, imposible lamang. Mabibigyan kita ng magandang halimbawa ng lahat ng ito. Kilala siya ng lahat. Mayroong noon o sa halip ay isang kahangahangang mananalaysay, si Thor Heyerdahl. Well, sikat siya sa Russia, sikat siya sa kanluran, nagsulat siya ng maraming libro at natuklasan ang maraming bagay na, sabihin nating, hindi matuklasan ng tradisyonal na kasaysayan. Well, halimbawa, ang pag-areglo ng mga isla, uh, ang mga isla tulad ng Easter, well, at iba pang mga isla ng Polynesian mula sa mainland ng South America. Ginawa niya ito ng experimental. Sinubukan din niya ang teorya ng pagtawid sa karagatang Atlantiko gamit ang mga bangkang papyrus at ginawa ito na parang siya mismo ang gumagawa nito. At uh, sa pangkalahatan siya ay, uh, well, tulad ng isang paborito.
Hanggang sa makaisip siya ng teorya, tinawag niya itong The Search, The Search for Odin. Sa teoryang ito, ito ay tulad ng, well, uh, hindi isang libro, ngunit tulad ng isang koleksyon ng mga tanong. Uh, sinubukan niyang patunayan na, uh, na sa moat, tulad ng Scandinavian civilization, ito ay nagmula sa rehiyon ng Azov Sea, well, Mariupol doon, Azov, Rostov-on-Don. Iyan ay halos mula doon, mula sa teritoryong iyon. At sinunggaban siya ng buong siyentipikong komunidad. Talagang sinunog nila siya bilang isang tao, sinisiraan nila ang kanyang trabaho at uh, hanggang ngayon, sinuri ko lang ito kamakailan, ang teoryang ito ay uh, hindi nagpapatuloy, walang nag-aaral at kahit na ang lahat ay natatakot na hawakan ito. Dito. Ngunit ang teorya ay lubhang kawili-wili. At ito, ito, ito mismo, uh, elite ang superstructure na ito, ayoko. At parang imposibleng pag-aralan ang kasaysayan dahil maaari mo lamang itong pag-aralan sa mga direksyon na pinapayagan kang pumunta. And if you find something wrong, then you are immediately cut off and that's it, your career ends.
Yun ay nais mong magkaroon ng isang libreng paghahanap sa kasaysayan, ngunit lumalabas na ang larangan ng aktibidad ay medyo limitado.
Limitado ito, oo. And you know, this is already, I would say, isyung panlipunan. Kanino ito limitado? Sino pa rin ang mga historian? Tulad ng mga tao. Alam mo, alam mo kung bakit halimbawa ang isang tao ay nagiging propesor ng kasaysayan. Sa iyong palagay, ano sa palagay mo?
Marahil ang taong ito ay nagmamahal sa nakaraan, interesado siya sa kung ano ang naroroon, at siya ay napupunta sa lugar na ito.
Well, bahagyang oo. Ngunit uh, uh, sa pangkalahatan, ang mga taong hindi lang ito, meron may mga kahanga-hangang propesor sa kasaysayan, may mga eksperto talaga. Ngunit uh, sa kabuuan, ang mga mananalaysay sa kanilang sa kanilang kumbaga superstructure, ang burokratikong ito ay sa kabuuan mga taong bata dahil ano ang matatawag mo rito? Mga mag-aaral na walang hanggan. Ito ang mga taong gumugol ng kanilang buhay, mabuti, mula kindergarten hanggang paaralan, mula paaralan hanggang kolehiyo. Doon, nakakuha sila ng bachelor's degree, master's degree, nakatanggap ng ilang mga sertipiko, pagkatapos ay mga disertasyon ng doktor. At sa edad na kwarenta ay naabot na nila ang antas kung saan sila ay naging propesor. At alam mo, aa, sa pamamagitan ng paraan, napaka-interesante na manood ng mga kumperensya ng mga propesor. Ah, itong mga taong ito sila, eh, palagi silang bumubulong parang aha, uha. At narito ang malaking problema na palagi silang nag-quote ng isang tao. Ibig sabihin, hindi sila malayang makapagsalita para sa kanilang sarili. Dapat lagi silang may quotes. Sa kasaysayan ito ay, well, tulad sa anumang agham, merong pisika, merong Einstein. Doon sinabi ito ni Einstein, sinabi iyon ni Newton. Sa kasaysayan ay merong um, mga luminaries. Ito ay, sabihin nating mabuti ang salaysay, halimbawa Don Bide, Jeffrey Mamonsky, Ammianus Marcellinus, Gildas.
Sa kasaysayan ng Russia, ito ay si Nestor, The Tale of Bygone Years, well, ilang iba pang mga Karamzin at iba pa, at iba pa. Yun ay eh, mga propesor sa kasaysayan, hindi lang nila ipinapahayag ang kanilang opinion. Medyo nag-quote sila sa iba at, uh, well, kung ano ang lumalabas. Sinubukan kong tingnan ito mula sa isang pilosopikal na pananaw. Ibig kong sabihin, ano ang mali doon? Ang mga tao ay tila nagtatrabaho, tumatanggap ng sweldo, at malamang na mayroon silang mga pamilya doon. Iyon ay, kailangan mong pakainin ang iyong sarili sa anumang paraan. Well, pero, um, karamihan sa mga taong ito, sa tingin ko, sila, hindi nila gusto ang ginagawa nila. Well, pero ginagawa nila ito dahil wala na silang magagawa pa. At parang ang makasaysayang burukratikong sistema ng unibersidad na ito ay nagtulak sa kanila sa ilang mga hangganan. Well, at kaya sila sumulat, isulat ang kanilang mga publikasyon. Ang kasaysayan, pagkatapos ng lahat, ito ay uh, tingnan ang kasaysayan na naiiba ay medyo naiiba sa mga agham, sa mga tuntunin ng mga publikasyon. Pagkatapos ng lahat, paano ito sa agham? Meron pa ring ilang mga eksperimento na nangyayari doon. Merong isang bagay, ngunit ito ay ilang maliliit na bagay. Well, doon, halimbawa, ang elektron ay gumagalaw ng tatlumpung degree sa direksyon na ito o at maaari ka nang magsulat ng isang artikulo tungkol dito. At ano ang dapat mong isulat tungkol sa kasaysayan? Ang lahat ng mga dokumentong ito ay matagal nang natagpuan, ngunit walang sino man ang aktwal na nakakahanap ng anumang bago. Minsan nakakahanap sila ng isang bagay, ngunit pagkatapos ay ito ay naging peke. Narito ang mga propesor ng kasaysayan, pangunahin silang nakatuon, narito ang mga luminaries nito, ito, paksang ito, mga pagsasalin. Iyon ay isang lumang teksto ang kinuha at halimbawa mabuti kung anong mga pagsasalin ang umiiral. Pagkatapos ay muling isinalin nila ito sa kanilang sariling paraan at sinabing, "Bueno, alam mo, ang ilang mga salita dito ay uri ng pagkakasalin ng hindi tama at sa makatwid ang kahulugan ng tekstong ito ay medyo naiiba. Ngunit ang kakanyahan ng teksto mismo ay hindi nagbabago. Ito ay tulad ng uh, mabuti, yun nga, ang mga bagay na walang kabuluhan at ito ay hindi kawili-wili, ito ay mayamot at dito wala na, wala nang masasabi pa.
Iyon ay ang sistemang ito na orihinal na ginawa sa ganitong paraan, oo, kung ano ang nasa loob nito sa pangkalahatan, sa esensya, walang magagawa sa pangkalahatan. Naisulat na ang lahat, nahayag na ang lahat, nakalatag na sa mga istante ang lahat, di ba?
Maraming dapat gawin sa kasaysayan, maraming dapat gawin, ngunit ito ay mga bawal na paksa. At gaya ng sinabi ko, nagbigay ako ng halimbawa, ah, Thurkhayerdal, kung pupunta ka doon, ikaw, mapapatalsik ka.
May iba pang mga halimbawa. Halimbawa, ang pinakatanyag na alternatibong istoryador ay si Graham Hancock, isang mananalaysay um, ng North America. Ang parehong bagay. Iyon ay ang tao, mayroon siyang sariling mga teorya, muli ang mga interpretasyon ng kasaysayan at um, siya siya mabuti, siya ay patuloy na pinaghihiwa-hiwalay ng lahat ng mga arkeologo at mga mananalaysay. Ibig sabihin, siya ay bobo, siya ay, siya ay isang racist, siya ay, ito nga pala ay sikat sa Amerika. Ngayon, uh, kung tatawagin mo ang isang tao na isang racist, maaaring magwakas din ang iyong karera. Ibig sabihin, may mga theories siya doon na, well, ang South America ay hindi itinatag ng mga Indian, ngunit marahil ay may naglayag doon. To hell with him right away. Ikaw ay isang racist dahil inaalis mo sa mga Indian ang mga karapatan ng kanilang um, lugar ng kapanganakan at ang kanilang mga tagumpay. Iyon ay, at yun lang. Bueno, halos iyan ay kung paano gumagana ang lahat. Muli, maraming mga halimbawa. Mula sa aking personal na karanasan, naranasan ko rin ito uh, sa isang maliit na anyo. Merong isa, uh, minsan ako ay interesado sa tanong ng mga underground na ito, alam mo ang mga lungsod sa ilalim ng lupa sa kung saan ito, uh, sa Turkey. Mayroong, kumbaga, sila ay parang anthill, iyon ay sa ilalim ng lupa. Uh, and well, like, well, hindi nila alam kung ano iyon. Well, ang opisyal na kasaysayan ay nagsasabi na ang mga lungsod na ito, sila, um, sila ay itinayo upang ang mga tao ay makapagtago doon na halimbawa, isang hukbo ng kaaway ay darating. Medyo nakikita nila ang hukbong ito at kaagad, oops, nagtago sila sa underground na lungsod na ito, isara ang mga pinto at iyon lang.
Mahusay! Ako ay nasa lugar ng kalaban, umakyat ako sa mga butas ng bentilasyon, magtapon ng ilang nasusunog na dayami doon, iba pa, oo, at nagsimula silang gumapang palabas mula sa ilalim ng lupa. Mula lamang sa pananaw ng militar, oo, ito ay ganap na katangahan. Ibig sabihin, hindi mo maitatago.
Ito, ito, ito ay ganap na kalokohan. O, alam mo, hindi mo na kailangang magtapon ng anumang dayami doon. Bagamat malamang na mas mabilis kung gagawin mo ito, pagkatapos ng lahat, posible lamang na dalhin ang lahat ng mga sipi na ito sa blockade at, well, isipin mo ang iyong sarili. Halimbawa, mayroong isang tao na nakaupo sa ilalim ng lupa, um, well, gaano katagal doon? Limang libong tao, tama ba?
Oh?
Ibig sabihin, lahat ng mga taong ito ay nangangailangan ng pagkain. Ang lahat ng mga taong ito, well, kailangan din nilang makahanap ng isang lugar upang makaya. May nagkasakit, may naiintindihan mo, tama? Iyon ay uh, sa loob ng ilang araw, sila, ang mga taong ito na nakaupo sa ilalim ng lupa, sa mga lungsod na ito kung saan halos walang labasan, malulunod na lang sila, patawarin mo ako, sa kanilang sariling personal na tae.
Dito, at ang mga impeksyon ay magsisimula kaagad. Well, well, ito ay walang kapararakan. Iyon ay mula sa isang lohikal na pananaw. Hindi ito mabuti, wala itong anumang batayan. At uh, sa pangkalahatan, may mga ganong forum, may mga propesor sa kasaysayan doon, may mga arkeologo doon at tinatalakay nila ang mga paksang ito. This topic popped up somehow. I went there, started commenting, and uh, basically said uh, what we just talked about, that somehow, well, it doesn't add up here. Ang mga lungsod na ito ay malamang na inilaan para sa ibang bagay. At alam mo, ang mga sagot doon ay medyo malupit. At mabuti, sinabi ko, halimbawa, bueno, isipin natin na ang mga taong ito ay pumasok, gaano karaming pagkain ang maaari nilang dalhin sa kanila.
At tubig?
Well, at kaagad na mayroong ilang uri ng at tubig o at kaagad sinabi sa akin ng ilang propesor ng arkeolohiya na uh, uh, alam mo, hindi mo maiisip sa kasaysayan. Well, walang talakayan dito. Ibig sabihin, ayaw lang tingnan ng mga tao ang elementarya na lohika sa elementarya na mga katotohanan at ni ayaw nilang pag-usapan ang mga ito. Well, ito ay isang maliit na halimbawa, ngunit uh, ito ay ito ay ito ang sitwasyon na nasa makasaysayang ito eh ito ang komunidad at uh, mabuti, ano ang maaari mong gawin? Oo, ganyan yan. Iyon ay kung gusto mong pag-aralan muli ang kasaysayan tulad ng uh, kung saan kami ay interesado sa tanong na ito pagkatapos ay sa mga akademikong lupon doon, uh, doon ay hindi posible na gawin ito lalo na.
Lumalabas na ang kasaysayan ay napakahigpit na kinokontrol. May mga tiyak na pananaw, dogma na hindi mapagtatalunan at dapat sundin. Kaya, sa pangkalahatan, ang gusaling ito, ang sistematikong gusali ng agham, kasaysayan, ito ay itinayo, marahil sa ikalabinsyam na siglo, sa pagtatapos, sa simula ng ikadalawampu, at mula noon ay hindi na ito nagbago, tama ba?
Na-curious lang ako, halimbawa may dokumento ako, hindi ko na matandaan kung ano ang tiningnan ko. Sa tingin ko ay tumingin ako sa mga gawa. U, ang una kong tiningnan ay ang mga gawa ni uh, Saint Augustine of Hippo. Ito ang sumulat ng The City of God, ang kanyang tanyag na akda. Dito, at pahayag. At interesado ako dito. Mabuti, uh, okay, ano ang mga pinakalumang, manu- uh, mabuti, mga manuskrito na mayroon tayo? Dahil siya ay uh, medyo, well, nagsulat, uh, sabihin natin, sa kasaysayan, opisyal na ang taong ito ay nabuhay noong ikalimang siglo. Dito, bueno, meron ba tayong anumang mga dokumento na natitira mula sa ikalimang siglo? Well, hindi pala sila nanatili. Ibig sabihin, may mga dokumento doon mula pa noong ikalabintatlong siglo. Mahusay. At kailan natagpuan ang mga dokumentong ito? Dito sila ay napitsahan noong ikalabintatlong siglo. At kailan sila natagpuan?
At lumalabas na ang karamihan sa mga makasaysayang kronolohiyang ito ay natagpuan sa kalagitnaan ng ikalabinsiyam na siglo, tulad ng iyong nabanggit ng tama. Ibig sabihin, ang kwento at ang nahanap ay uh, palaging pareho. Iyon ay ilang aklatan sa ilang Constantinople o sa France o sa Espanya o sa Italia, may naghuhukay sa archive at halos nakakita ng ilang lumang manuskrito ng monastiko. At heto, heto, heto ang kwentong ito. Basahin mo. Ang parehong bagay sa makasaysayang lumang mga mapa, iyon ay, ang mga ito ay mga mapa. Sila ay partikular na napetsahan sa isang tiyak na petsa. At paano, ah, ah, kailan sila natagpuan? Ito ang kalagitnaan ng ikalabinsiyam na siglo. Ngunit muli, hindi lahat. Oo, may mga dokumento na mas luma, syempre.
Ngunit ano ang konklusyon? Na wala tayong malinaw at nakakumbinsi na ebidensya sa katotohanan ng kwentong sinasabi sa atin.
Mayroong bagay na ito sa kasaysayan. Walang ganong kasaysayan. Mayroong interpretasyon ng kasaysayan. Bakit walang history? Dahil wala ako at ikaw doon. So, ibig sabihin, hindi natin alam kung ano ang nangyari. Mayroong tiyak na interpretasyon. And here is the interpretation of official historians. It is based on, oops, I, well, like certain theories that they have come with. That's it. Ngunit para sa, sabihin nating mga alternatibong istoryador, ito ay batay sa ibang interpretasyon. Ganito ang nangyayari kapag may tunggalian sa pagitan ng mga interpretasyon ng kasaysayan. Ano ba talaga ang nangyari? Um, parang, well, again, wala kami doon kami. Hindi namin kaya, hindi namin alam ng sigurado dito. At sino, halimbawa, ang maaaring magiging, uh, sino ang mag-aangkin na ito ay uh, eksakto tulad nito, tulad nito. Siyempre, ang taong ito ay uh, dapat uh, magkaroon ng isang uh, makina ng oras dahil ayon sa mga bagay na meron tayo ngayon, napakahirap matukoy at
Iyon ang buong punto dahil ang mga istoryador ay nagsasabi na ito ay totoo at alam nating sigurado na ito ay totoo. At sa mga libro ng kasaysayan ay nakasulat na mabuti, huwag mag-alinlangan ito, ito ay kung paano namin isinulat ito sa iyo, ito ay kung paano ito ay, ngunit ito ay isang bersyon lamang. Saan, nasaan ang iba pang mga bersyon? Bakit sa tingin mo isang bersyon lang ang tama? At tulad ng tama mong nabanggit, ang kasaysayan ay patuloy na nagbabago. Iyon ay nakita natin ito sa panahon ng pagbagsak ng imperyo ng Russia. Doon, nilikha nila ang Unyong Sobyet, muling isinulat ang kasaysayan. Pagkatapos ay bumagsak ang Unyong Sobyet at muling isinulat ang kasaysayan. Ngayon ay muling isinusulat muli. Ang ilang makasaysayang data ay literal na nagbabago tuwing sampung taon dito sa Russia.
Ang pagmamasid sa kasaysayan sa pangkalahatan ay isang cool na agham. I would I would recommend everyone to study it, but I would recommend study it using a little different method than what is taught at the institute, namely the method uh, Just don't ever study ancient Greece, Rome there. Ito, ito ay napakalayo at hindi alam kung ito ay totoo. Alamin ang kasaysayan sa lugar. Ibig sabihin, ang bawat lungsod ay may sariling kasaysayan, sarili nitong mga lumang gusali, sarili uh, sariling monumento, sariling museo, sarili nitong mga mapa ng geological. At mula dito, mula sa mga partikular na lugar na ito at uh, naroroon ka na, maaari kang kumuha ng maraming mahahalagang impormasyon mula sa mga tiyak na lugar na ito dito. Pagsamahin ito sa uh, like logic, uh, sa common sense lang, common sense at laging tandaan na hindi talaga nagbabago ang mga tao. Like, ang motibasyon ng mga tao ngayon ay pareho noon. At marami kang matutuklasan para sa iyong sarili. At sa tingin ko, pagyayamanin mo ang kwento. Uh, muli, ang sitwasyon sa kasaysayan ay kung ano ang mayroon tayo sa ngayon. Ngunit sa palagay ko muli, kung ang isang kritikal na masa ng mga tao ay natipon na nagsasabing, "Wow, ang lahat ay inilabas sa publiko, may mali dito." Kung gayon ang opisyal na kwento ay mabuti, magbabago, kumbaga, maaring hindi ganap, ngunit narito, this is purely my recommendation, like, uh, ayon.